Kanina pa excited sina Kat at D J na subukan ng pasta. Kaya tara, tikman na natin. O, try na muna natin na walang cheese habang hinihintay
Ano to?
<laughs> Hindi na kaya.
natin. Hindi, gusto ko lang, kasi itong mushroom parang asarap.
Ang bango. Ako, uy, pakuha na si Daniel.
Ay, sarap.
Kaya nagutom ito si Daniel. Ako, last na lang.
Ito, sige, wait lang yung camera.
Huwag Mamaya na tayo kumain.
Para sa'yo na nga. Nakitry na kami. Sarap.
Kumuha ka na dyan, kaya nagutom ka.
Sarap, no? Mm. Yung ano, pag may cheese.
Ah, pag may cheese, gusto mo ng cheese.
Sarap.
Chef, may cheese ka, chef?
Ano pang mga naluto mo na for Deej?
<laughs> Yun pa lang, Tita Kris. Wala eh, wala pang time. Gusto ko talaga mag-aral mag ano, magluto or baking, pero wala pa kasing
Oh.
Yung longganisa.
time yet.
Wala na nga, kuha na nga siya.
Pero at least, lasagna. Yun na yun?
Yes.
Ah, uh, like, prito-prito lang na prito?
Prito.
Longganisa, yung longganisa, pinirito niya.
Hindi, matalsik yun eh. Yung ano lang.
Alo, uy, ang sweet naman ni Daniel.
<laughs> Ayaw mag-fry kasi matalsik. O ano?
Wow.
<laughs> Ano, corned beef fried rice.
Ay!
Oh, masarap yung corned beef fried rice.
Wow! With egg?
Yeah, with egg and with bacon. And corn.
Wow!
And then imimix mo.
Grabe naman yon.
Sarap.
Ginawa mo yon para sa... Ay, ang galing.
Yeah.
Cute.
Yan lang.
Sweet naman.
Pwede na yon. At least may attempt ka. Itong goat, layo na natin, ha?
Masarap naman talaga.
Yeah.
Oh, nasa na yung parmesan? Para matry. Masarap pa yung ano. At mabilis.
Actually, yung marsala, yun yung nagpapa-iba nung amoy
Kinuha ko sa first floor yung parmesan.
Yung wine?
ng yung marsala ko.
Pwede mag-request next time, wala na lang yung wine.
Parang mamaya siguro.
Para ano, kasi para mas kid-friendly ng konti.
Ah, parang sabaw, parang sabaw. Yan.
Ano yun?
Ang sarap ng mushrooms, grabe.
Sabaw, yung niliguan ko kanina. <laughs>
Ano daw?
Ano daw to, biscuit?
Gago.
Ano yung dahon-dahon na nilagay?
Basil po.
Basil?
Saka nilagyan ko siyang konting paprika.
Oh. Kaya may konting bite. Di ba yung paprika nagdadagdag ng konting
Mm. Yeah.
Ano yung paprika?
bite?
Ano yun?
Pangpaanghang.
What's that?
Uh, ano, uh, part siya ng five spice.
There, there.
Alam mo sa ano, pagka nerd ko, ginugol ko rin yan. Tapos ano daw siya, when you're cooking naman daw meat, it's a browning agent. So, ikaw ngayon, pag Saturday, walang work kasi school.
Usually, walang work. Pwede ako magka-work after five.
Dapat, dapat walang work.
Huwag na, mag-rest ka na, Lord.
Rehearsal or ganyan.
Ito ano kaya?
Pagod na yung brain. Minsan mas nakakapagod yung pagod yung brain, no?
Yung class ko pa naman, tita, tuloy-tuloy. eight to eleven, eleven to two, two to five, <laughs> ganun.
Pwedeng kumain in class?
Yeah, pinayagan ako ng prof ko naman. Pwede naman daw.
Na sandwich.
Basta yung not too ano, yung, or not too smelly or ganyan.
Not crunchy. Kasi mabaho. Oh, kasi nakakaano.
Burger, <laughs> wag naman ganun.
Ganun level.
Mm.
From eight to five, ah.
Mm.
Wow. Galing, no?
Grabe.
Oo. Ang, so that means it's not a certificate course.
Ingat.
You're really gonna have a college diploma.
Yeah. After,
Oo, dapat talaga, tama yan na investment in school.
Ano?
di ko alam kung ilang years yun.
Kung, however long it takes, the fact that, oh, hindi na nakatiis, kumain na.
Ah! <laughs>
Kahit wala pa yung cheese, go na. Kung try mo kunin yung merong mga ganun, tulungan mo siya.
Yung may mga kamatis-kamatis.
Yan, oh. Sarap talaga.
Malalaglag.
Hindi yan malalaglag.
Salamat, Chef. Ah. Masarap eh, Chef. Chef.
Masarap siya. Grabe.
Kaya alam niyo, Kat, grabe ang aming ikot-ikot sa pagkain dito.
Sa Instagram mo, Tita Kris, yung cupcake something.
Ay, grabe.
Ay, dapat puntahan.
Ginugol ko siya.
Ay, dapat dalhin mo dun si Kat.
Ang cute.
Gusto ko pumunta.
Punta kayo doon.
Mukhang masarap.
Ang cute. Super dali mo siya doon.
Masarap yung cupcakes?
Tapos, meron sila giant cupcake na gano'n, eight hundred pesos daw.
Huh?
Oo. Tapos, ang, oo, bagay sa inyo, cute-cute lang.
Tsaka ang ganda ng ambience. Ah, ambience.
Ganon.
Saan yun?
Ang akin ang...
Paranaque, medyo malayo.
Layo eh.
Doon ba nakatira ang lola mo? Oo. So, pag dumalaw kayo, <laughs> parang pinadalaw ko kayo sa ano. Ito na ba yun? Hindi pa rin.
Sarap nga ito.
Sarap, di ba? Pero masasarap kung may parmesan.
Subukan mo si Daniel KathNiel. Eh, KathNiel ka?
Niel?
<laughs> Katrin. <laughs> Lagi kasi ako nakakakuha ng KathNiel. Eh, kaya, Katrin, subukan mo si Daniel. Eh, para natapos na.
Wag!
Bakit? Bakit?
Ito na lang ako kukuha. Lang the second time.
Ano? Sarap?
Yeah, better talaga with cheese.
O, see? Hinanap niya yung cheese set. Huwag na yung goat, ah. Sorry, nakialam kami.
Huwag na kayong mahiya dahil kumain na kayo dyan, ay gutom kayo. Dito sa Kris T V, walang hiya-hiya dito.
Oo, kain na kayo. Oo. Kanina nag-bake ng ano, yung ensaymada lang special. Yun ang ginawa namin bago kayo
Hmm?
Sobrang sarap.
dumating.
Oh, ang sarap.
Grabe.
Dito lang nilagay yung ensaymada, oh.
Yun special niya?
Ah, ensaymada.
I want red velvet.
Soup. Yun na, see? Meron bang ensaymada para mapatry natin kay D J?
Miss Kris!
Talaga ako. Sarap, no?
Yung matindi pa.
Matindi daw sa sarap.
Gusto niya kasi yung
Oo, no?
Tama na na kaya.
Tama. Hindi, okay lang. Pero pakuha natin yung ensaymada para bago tayo pumunta sa Japanese, na-try mo rin. Kasi yung ensaymada, grabe talaga.
Really?
one thousand two hundred calories.
sobrang sarap.
<laughs> Nice.
Grabe. Mm-mm. Nice. Oo.
<laughs> Nice lang nakasabi ni Kat.
Saya. Ano suot mo sa school?
Parpa.
Pag Saturday kasi, tita, usually, ano, shirt ka lang.
Parpa. Parpadel. Parpadel.
Kasi Saturday. Pag,
What's a shirt? Like, polo-polo?
no, wash day shirt.
Ano yun?
Parang it's a polo shirt, tapos ikaw yung bahala kung anong color. May green, blue, maroon, ganyan.
Kasi,
O yan, ikaw bahala.
Uniform!
Yeah, uniform pag Saturday. Pero usually, meron talaga silang formal. Eh, yung classes ko naman Saturday, so you don't need to wear.
Eh, pag Tuesday,
Tuesdays ko, P E lang. <laughs> So, no, yun lang yung nag-match sa schedule eh.
pinilit ka mag-P E? Stress. Ang baba na nakuha kong grade sa P E.
Yan lang. Kasi, Jog-jog kayo.
Grabe. Yun yung nag-ano, hindi ako na dean's list that sem dahil ang baba nang nakuha ko dahil
P?
hindi ka lang din.
that's life. Ito na. Oh. Para matry ng dalawa.
Okay, ladies and gentlemen.
Oh, alam mo na to?
Giant!
Oo. Gusto, gusto niyo i-microwave ng slight para
Tuoy.
Sige na, sige na, tikman niyo.
natutunaw-tunaw? Mga twenty seconds, chef.
Oh. Uh, this is, uh, oh.
Ah.
Diba?
Sarap.
Yan yun.
Kaya pala maraming calories kasi malaki naman.
Mm-mm. Dahil sa mga cheese na nilagay.
Sobra. Diba? Grabe. O yan, matitikman nyo bago mag-ano.
Alam mo, pag nakain mo yun, makakanta ka ng nasayo na ang lahat.
Correct! Oo.
Basta ang lahat. Makakanta ka ng ganun.
Kailangan nyo, ma- anong pinaka-favorite nyong kainin?
Ako, desserts.
Ikaw, dessert talaga?
Mm.
Siya.
Uh, what?
Maalat.
Maalat?
Maalat.
Alat.
Right. Oh, here, pa- pa-move natin yung things, Melay, para ano.
Sige.
O, try nyo dal.
Hold up.
Go. You have to try. Kasi, yan ang ginawa namin. And, wait, tanggalin ko yung baso. You have to try it kasi it was just so heavenly.
Pero sa akin, Kat, walang cheese.
Masarap yung tapa nila, Kat, tita.
Ay, ano? Ano yung inyo?
Ano?
Butter lang, water.
Bread lang?
Over naman yung bread lang.
More of what?
Galing yata.
Bread lang.
Dry.
Din.
Yeah, dry lang siya na crispy.
Ayan na.
Uy, yung tapa nyo, dry, crispy, salty, yun ang type ko.
And spicy, tita.
Ah, talaga?
Gusto ko yung pag minamarinate nila yung maanghang.
Na masarap. Super.
Uy, ba't di mo pa ako pinapadala nun?
<laughs> Gusto mo?
Oo naman.
<laughs> Okay.
O, yun ang next, ha.
Oh, Daniel, Daniel, oh, ito sa'yo.
Oh, there.
Okay.
Sarap nito.
Share na lang sila kasi si Katang, ma- si Katang may sweet tooth, sinabi niya.
Go. One, two, three.
Ano?
Mmm!
Grabe, no?
Ang sarap!
Grabe, di ba?
Mm.
Di ba ang saya?
Kakainin.
Mm.
Oo.
Yeah, it's good. Go.
Grabe, di ba?
Yeah.
Oo, iba yung level ng dating.
Wait last.
Ano?
Parang speechless, sobrang sarap.
Sarap. At si Kat talaga, oh, wow, kumakain ka pala.
Yeah.
Sa ganyang kapayat kumakain. Yay.
Oo naman, miss ko talaga ako, sorry.
Super sarap. Super. Okay, nag-start pa lang tayo ngayon, pero nag-start tayo sa Italian, sa ensaymada. Ang next na itatry nyo, puro Japanese naman.
Yes, yes, yes.
May, nag-Japanese ka ba? Never? Siya lang?
Tempura lang, tita, pero not so.
Bakit?
I don't like Japanese food.
Hindi mo talaga type?
Mm.
Siya mahilig.
Ako type.
Mm.
Oh, at least siya naman ang lumigaya.
Okay.
That's what partnership is all about. Give and take.
<laughs> Okay.
Up next!
Ito na naman po yung authentic sushi dish natin.
Oh, go.
Wow!
Mm.
So, D J, anong type mo dyan?
Eel.
Tatry ko yung eel.
Eel.
Eel? Tapang. Kani?
Yes, ma'am, kanin. And ma'am,
Patry. Super sarap, Melay. Ang sarap. Sarap, no?
Paano?
Yung ano, the kani is the ano, crab.
Ah, crab. Okay, I can eat this.
Carry mo?
crab, crab stick.
Parang mas gusto ko yung kanin.
Kanin. <laughs> Later po, lalagyan natin ng, samahan natin ng kanin.
Char-char lang ako. Char-char lang ako, bread.
Natikman na nina Kathryn at Daniel ang pasta at ensaymada ng Diamond Hotel.
Wala the second time.
Ano? Sarap?
Yeah, better talaga with cheese.
Lumipat naman tayo sa kanilang sikat na Japanese restaurant, ang Yurakuen. Louie, ano itong mga... Ako lang ang kakain kasi hindi sila mahilig. So ako ang kakain ng sashimi at ng sushi.
Ah, okay po. Yes, ma'am.
Go. Lapit mo sa akin para makita ko at i-describe mo kung ano sila.
Ito po yung authentic sashimi dishes natin, ma'am.
Authentic, okay?
Yes, ma'am.
May salmon, at least.
Salmon and tuna, mackerel, uh, lapu-lapu, and then uh, caviar, salmon caviar.
Okay. Yun yung ayaw mo, di ba?
Yeah.
Sea urchin.
Okay.
Sea urchin.
Ako, I love sea urchin.
Sea urchin, ma'am?
Bigyan mo akong konting sea urchin.
Okay po.
Favorite ko yan. Tapos, can I have some of the salmon?
Salmon, ma'am.
Yung mga sushi, pakita mo si D J mahilig daw doon.
Ito na naman po yung authentic sushi dish natin.
Oh, go.
Wow!
So, D J, anong type mo dyan?
Ah,
Sarap?
Wasabi, ma'am.
ano lasa ng eel?
Thank you.
Okay lang, parang isda lang.
Oh, ang dami.
Parang isda rin siya.
California, ma'am.
Medyo manamis-namis.
Which one?
I'll tatry ko yung eel.
Eel. Eel.
Eel? Tapang. Ako.
Ito siya, luto siya, yung eel natin.
Ito egg, di ba? Yung tamago.
Yes, ma'am. Tamago.
Can I have that?
Sure po.
May roll na may mangga.
Eel.
Mangga.
Tamago sushi, ma'am.
Tapos yung may seaweed na ano,
Okay, thank you.
Ay, ayaw.
may rice.
Bakit kayo, anong, ta- Mela, ikaw, anong nata- nakakain mo na sushi at sashimi?
Yung pa. Ito.
Miss Melay kayo po.
Super sarap.
Um, just try na lang tayo, no?
Masarap ba?
Super.
Pili talaga. Pwede ito na lang, no?
Yung salmon, sobrang sarap.
Yan, hindi ko kaya.
Ito, hindi mo kaya ang uni?
D J, ito na lang.
Favorite to ni Josh, kaya ako natuto.
D J, ito na lang siguro kakainin namin.
Ma'am, we also have the selection of maki, maki rolls.
Authentic to, ay authentic.
Ayan daw, yan ang gusto niya.
Maki roll.
Ano yun?
Ayan ang gusto niya.
Explain. Ano tong mga to?
Isa po, ito yung malaki yan, futomaki sushi. Vegetable roll.
Puto?
Futomaki.
Fu?
Ito, tempura.
In Japanese term po. Tempura, tempura roll po. With eel also.
Ah, gusto ko ito.
With eel pa rin. Ba't ang hilig niyo lagyan ng eel, ha?
And then, California maki, yung orange natin. Sir, ayun.
Ayaw niya.
I don't like.